Hindi agad makakabalik sa serbisyo ang nag-iisang pulis na na-acquit sa kaso ng pagkamatay ng 17 taong gulang na si Jemboy Salazar, ayon sa Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, ang sangkot na pulis ay naharap sa mga administratibong kaso na hiwalay pa sa mga kasong kriminal na isinampa laban sa kanila. Ito yung matapos mapawalang sala ng Navotas City Regional Trial Court si Staff Sergeant Antonio Bugayong, habang convicted naman si Staff Sergeant Jerry Maliban dahil sa kasong homicide at convicted sa kasong illegal discharge of firearm sina Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Staff Sergeant Nico Esquilion, Corporal Edward Blanco at Patrol Benedict Mangada. Ayon kay Fajardo, may kinakailangan sundin na proseso upang sila ay makabalik sa serbisyo kahit pa napawalang sala ang mga ito. Samantala, maaari pa ring iapela ng pamilya ni Salazar ang kaso.